Lagi mo pa rin pangarapin ang may marating. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating. Mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Basta ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo na ang buhay ay hindi laging malungkot at malumbay. Kaya patuloy ka lang lumaban at maging matibay. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay.
Kasi yan, sira na siya. So, kailangan natin palitan. Ito yung nabili ko sa TikTok. Hindi ko lang alam kung gaano katagal ito. 120 lang naman siya. So, ayan. May libre na siyang ano, Teflon. Ay, <laughs> hanggang doon lang pala. Ay. Parang kulang ng ano. Hanggang doon lang siya sabit. So, yun. Tingnan natin kung hindi siya tatagas. Ang problema na pala, hindi siya match dito. Wala siyang thread. Yan ang mahirap pala dito. Wala siyang thread. Hindi katulad dito may thread. Ay, nako. Anong gagawin ko dito? Wala siyang thread.
Yan lang. Tingnan natin to. May ano pa siya dito, additional na ano, may thread. Baka ito na lang. Teka lang. So, mayroon pala siyang thread. Kasi mayroon siya ditong ano, pwedeng pang gripo. So, mayroon pala siya ditong additional. Ay, may thread din pala siya. So, try natin to. Lagay muna pala natin ng teflon kasi kulang yung teflon niya. Para hindi bumara sa ano, hindi bumara sa ating mga gripo, kailangan malinis yung pinakabutas. So, ayan. Ay, hindi ko pala nalagay yung ano. <laughs> Yung pinaka, ano ba yan? Ito. Kailangan may cover kasi sa butas. Ang pangit kasi tingnan pag walang cover. So, maglalagay ulit tayo ng ano kasi kinain na ng thread yung kanyang isang ikot. Abot pa ba? Yeah. Iyan. Para hindi siya magalaw-galaw. So, ilagay natin yung para sa shower. Ayan.
So, yan. So, ito na yung yan, nandyan yung shower sa taas. So, testing natin kung okay na siya, hindi siya tatagas. So, ito yung pinalitan natin kasi ano na siya, yung pinakaano niya. Ayan, gumagalaw-galaw na siya. Hindi na siya nagla-lock. So, ayan na siya. So, ayan na siya. So, tingnan natin kung may tagas. Wala naman siyang tagas. So, ayan. So, try naman natin i-shower yung so, yan, nabili ko rin sa TikTok yan. Maganda rin siya. Tapos yun, sa TikTok din. Mas mura siya kaysa sa hardware. So, ayan. Okay na siya.